Ayan. So, Quirino Highway, uh, going to Sangandaan. Ayan. Makikita nyo yung nasa side mirror. Meron jeep na gusto mo ma-overtake doon, mag-counterflow. So, ayun. Makikita nyo. Ayaw magpa-phase out, pero ganyan yung ginagawa. Ayan natin ha. Ayan na po. Oh. Oh, ayan na po. Oh. Okay na, nagkasalubong na. Meron ng kotse. Oh, di ba? Oh, di ba? Oh, isa pa to. Oh, dito natin. <laughs> Galing, di ba? Ganito po sa Quirino Highway. <laughs> Ayan. Naka-stop tayo. Titignan niyo yung mga side mirror niyo. Yung mga ulo gumaganon guys.
Wow!
Oh, daw, may bumubusina pa. Hindi na lang maghintay. Ako nga naghihintay eh. Hindi naman ako malikot sa kalsada. Sige, oh. Oh. Silip nila dyan. Oh. Ito kasi nila, singit, singit, singit. Oh. So, diyan nagkakaroon ng ano eh, ng disgrasya eh. Atras ng ano.
Ah?
Yung jeep naman, di pagbibigyan, oh, di ba?
Wow!
Ganyan kasi siba yung mga ano na, kapwa natin. Ay, baka. Tapos makikita nyo, may pasahero sila sa mga ano, no, sa mga nag-aangkas, ano. Dadaan sa ano, sa bangketa.
Oh
Ay kung matumba yung pasahero nila, di ba? Sabihin nila may insurance.
Ah?
Kahit na abala pa rin. Kaya, so yun muna. Salamat.